Guys, hello. Ayan, start. Hello. Hello. <laughs> Ayun, mag-ano ako. Magbibinta. <laughs> Ayan. Galing sa Dictionnaire, tsaka sa F4. Ayan. So, yung ano, mga tindahan ng mga damit doon. So, iba-vlog ko siya kasi baka mahalo sa ukay at mapagkamalang ukay. So, para hindi mahalo. So, ito. Kaunti lang yung binili ko kasi walang salapi. <laughs> Kumbaga, ano lang. Ano ba tawag nun? Kaunti-kaunti lang. May bibinta, paunti-unti. Kasi sa ukay naman talaga yung ano ko. Nagagandahan lang po talaga ako sa mga ano, sa mga yung tagwa 100 lang siya, ang gaganda, mga bago. Pero tubuan ko na siya sa pagbibinta. Tagwa 100 lang siya isa ng bili ko. Yan. 1 minute na agad yun. Bilis naman. Ayan, off shoulder siya. And I think this is large. Parang parehas to ng dilaw ko na maganda. Parehas to ng dilaw ko na maganda eh. Ang ganda. Parang hindi ako pwede ngayon mag-model-model. Kasi gabi na. <laughs> Parang ano, may oras. Ito, sexy, sexy. Sa mga sexy ladies dyan na mahilig sa, parang crop top siya eh, yung mga labas pusod. Dito, yung mga sexy ano, yung mga sexy mga baby dyan. So, para sa inyo to. Ayan. Ang ganda. Gaganda siya kaya binili ko kasi ang sexy naman talaga. Para sa mga ano, sa mga parang sexy ano, stretch siya pero I think hanggang medium lang siya kasi tingnan mo naman yung XL kong katawan ay hindi siya kasya. Ang ganda! And yan, masarap naman yung tela. So, kaya kinuha ko siya. For pang medium siya, stretch. Ayan. Bago. Bago to lahat. Walang ukay. Kaya sineparate ko siya kasi baka mapagkamalang ukay. Ito naman, oh, diba? Ito parang formalin. Formal. <laughs> Pang formal, ano, pang formal. Ayan. So, diba? Parang pang formal siyang ano, outfit. Large. Ay, kasya sa akin. Ganda. Pag-isipan ko na lang to. <laughs> Pag-isipan ko na lang maging akin kasi ang ganda. Bagay ba? Ganda eh. Ganda siya kasi yung kulay niya, ano, malamig. Lalo na ngayong summer. Yeah. And then, Ito, ang cute nito. Kasi talagang pang ano siya. I think pang small. Small, small. Ang sexy nito. Ayan, palda siya. Then, meron pang ano dito. May, yung sa zipper niya is ano ba tawag doon? Perlas na masilaw. Ayan. And, maganda po yung mga tela, kaya kinuha ko siya. So, nagsisale ng mura. Sayang naman pag hindi ko kuhanin. Eh, mura na siya, tapos ang gaganda pa. Ay, ito pala, may belt pala yung ano eh, yung gray kanina. Parang ang dami kong mapupunta yata lahat to sa akin. Itong lahat ng XL na kasya sa akin eh. Ang gaganda eh. Ano naman, sexy, ano, ayan, yung mga uso ngayon, yung mga outfit ni ano, may mga outfit doon ni Romina sa ano ba yun? Sa Kaginang? Sa Kadenang Ginto. May mga outfit doon na yung mga ano niya. Kaso ang mamahal, kaya hindi ako kumuha kasi tag 390 NT, 390 NT, eh, magkano na yun sa peso, di ba? Ang mahal, kaya hindi ako kumuha. Kaya mga trending na mga outfit, mahal. So, dito na lang muna ako sa mumurahin, eh, sexy naman. So, ayan. Medium siya. Ayan, o. Kita niya. Oh, pang medium. Sa mga sexy dyan. Ganda. Ito bagay sa akin. Kasi, ito talaga ano, ang sexy. Pwedeng pampares dun sa red na palda. Ito pang small eh. Yung palda kasi pang small. Ito oh, super sexy. So, hindi ko na siya minodel sa ano, sa manikin ko. So, ganito-ganito na lang. Nagba-vlog lang ako kasi wala na akong upload-upload sa YouTube. Ilang araw na. So, ito na yung naisipan ko kasi busy-busy. Maraming nagre-request about ano, <clears throat> maraming nagko-comment sa ano, na mag-ano daw ako, mag-vlog ng Mandarin. So, but for now, sobrang busy ko. So, <laughs> yung mga, kasi sobrang busy ko sa ukayan, kaya medyo na ano, medyo, ano ba tawag nun? Medyo delay dito sa ano, <laughs> walang nagawa dito sa YouTube. So, yung ginagawa kong pinagkabisihan ko na lang, ito na lang yung isi-share ko muna sa YouTube sa ngayon. Kasi, okay naman sa akin yung ano, mag-share ng kaunting kaalaman about Mandarin. Kaso lang po talaga ay ano, hectic ang schedule. Grabe. <laughs> Kaya ayan, pero pwede na rin to. <laughs> Dala pag ano, dala pagbebenta. So ayan, super sexy niya. Ayan, o, sino may mga gusto, PM niyo lang po ako sa mga nasa Facebook ko sa manonood nito. O, pwede niyo na akong i-PM.
Tag 100 plus lang yan lahat. Hindi naman mahal kasi tinutubuan ko lang. <laughs> Ayan. Ito ang sexy nito. Ayan oh. Pero pang small lang siya. Ako XL. Nako. Ito pag ako nagsuot, sira-sira. Oh, ayan. So mga mahilig magpunta sa ano. So ano kaya to? Ano to? Hindi ko siya mag-gets eh. Pero ang sexy niya. Ano to? Pang-paakit. Ay, ano ba yung tawag nun? Pang-akit. As, ayan. So, hindi siya panty. <laughs> Ano siya? Pang, ano, parang ina. Yung sexy na crop top. Pero wala siyang ano sa loob. Wala siyang foam. So, nipis siya. Pero very sexy. Pang small. Ayan. Ay, madami-dami pala itong nabili ko. Ilan na yun? So, ito, another ano. Ayan. Kasya kaya to sa akin? Atras nga ako. Hindi. Masikip. So, pang medium to large siya. Off shoulder, and then buta ano sa gilid. May hiwa sa gilid, and then ano. Hello, my baby ko. Say hello. Say hello. Ano, may ano siya, tali-tali sa ano, sa may braso. Same as here. And ayan. So, hindi ko alam ang style nito. Off shoulder ba or ano, butas, <laughs> iwan. Punit ay hindi yung ano, may hiwa sa gilid. So, maganda siya, ano, very stylish na ano, off shoulder. So, ito adjustable naman siya. So, kayo na lang yung mag-adjust. So, ayan. Kinuha ko talaga siya kasi mga ano, mga stylish. Ayun, mga stylish kasi yung ano niya. So, mga bago pa lahat, may mga tag pa, of course. And, ayan. Oh, this is medium. I think this is, ay, large. Large pala to. Sa gilid, may tao.
Ko ulit.
Ah, mama 吃啊，好。你跟姐姐玩。Magdaldal ka.
Tacha hao! <laughs> Nangangapit bahay po. <laughs> Hindi pa ako nasasanay eh. <laughs>
Ito, may bagong hatid yung ano ko, yung kaibigan ko. Para sa akin. Ako mo ito susuot. Ibebenta ko na lang, may tag pa eh. Ayun. <laughs> Ito, 100 oh. Sino may gusto? Ang ganda kasi ano siya, oh, di ba? Mga pearly-pearly sa mga mother dear dyan. Na ano, ang ganda niya. Meron pang isa. Bibenta ko na ba? <laughs>
Isusuot mo yan!
Kasi nagba-vlog ako sabay ano, may tag pa eh. Ayun.
Nadatnan ko po, nagbablog pala.
Eto, oh, nagbibigay siya sa akin ng damit. Tamang-tama bago eh. Bibenta ko na rin.
Ang babango ng pabango naman. Ito yung mga gamit kong pabangong maliliit. Asan ba yung isa? Amuyin mo. Ito pa isa. 100. Ito pang mother dear, yung mga ano pang for, ano, pwede pang gala, di ba?
Bango.
Mabango, di ba? Ganda. Pero pag-isipan ko to, baka akin to kasi maganda. Ito maganda.
Wow.
Di ba maganda? Pwede pang simba, di ba? Ganda.
Tapos yung flat shoes mo, di ba mahilig
Hindi naman ako nag-heels kasi alam mo na. Kahit naka flat shoes, alam mo yung kapagod, sobrang pagod sa ano ba tawag nun?
mga bata?
Sa, ano ba ito? Ba't natabunan?
Alam niyo po, kanina pang umaga. <laughs> Tinulak ako. <laughs>
Yung baka gusto nila ni, ano, ni Utoy at saka ni Chelsea ito, oh.
Kanina pa po ako umaga pumunta dito. Isang oras ako sa labas. Tulog pala.
他说他4点多就来等我们。
对啊，那我们不在呀。
啊，他都没有，对啊，他没打电话，先跟你讲。
有，我没有开网路啊。好。Ito pa. Continuation. <laughs> Naputol kasi may bisita. Ayan. Sa <clears throat> sexy din po to and this is large. Kasi yung kanina, ano bang kulay yung kanina? Blue yata yun. Dark blue yung kanina. Ayan, medium. Medium. Tingnan natin kung medium yan. Yun, medium siya. And then ito naman is large. So, sa mga sexy dyan, hindi, sa mga mahilig sa sexy na mga tops, ayan. So, ayan yung design niya. Ayan yung design niya. Ganyan. <laughs> Hirap pala pag hindi naka, ano, sa, ano, sa mannequin kasi hindi makikita yung totoong design. Hindi ako pwede mag, ano ba, mag-modeling kasi kaliligo lang. <laughs> Maliligo na naman uli. So, ayan. Ito naman siya pang summer siya. Bling bling. What is this? What is this? Feather, feather. Ito may ano. Nabili ko siya ng may defect. Ano, hindi ko siya napansin. Merong ano. Mautak din tong mga nagbibinta sa mga tindahan, no. Nilagyan ng tape. Scotch tape. And, see? Sana man lang hindi na lang nilagyan para makikita na may butas at nang hindi mabibili. Diyos, may 100. Nga nga. Lugi na ako dito sa 100 at may ano siya, tas-tas sa gilid. Nilagyan ng tape. Ah, charge to experience. Sabi nga, ang mura, minsan ay ganun. Hindi ko nadudugtungan. <laughs> Ito naman. Iba, sa ano to, sa ibang tindahan to, hindi sa doon sa section.
F4. Sa ayan. Ang daming magaganda doon. Ang daming mga sexy mga ano, mga tops, mga, ang daming mga sexy, mga romper, mga kadalasan talaga sexy tops. Yung pang Romina, ano, anong tawag doon, outfit. Ayun, ang dami doon. Pero mahal nga lang, like 290, 390. Mahal na yun para sa akin eh. <laughs> As, ano, seller. Mas pipili na lang ako sa mga store doon. Sa pangkalahatan. And then, yun, limitless. Ayan. Yung mga tatak din doon, mga kadalasan marami yan. Ayan. Ayan. Try ko ito. Outerwear siya. So, siya talaga. Kaya yung size. So, size. Tingnan ko nga. Ganda, no? Ayan. So, size 3. Free size siya, pero pang large. Ito yung pang large kasi masikip sa akin. So, pang large ito. Pang large. Pang large siya, ayan, oh. Formal, pang formal. Yan, pag <clears throat> pwedeng pang ano, panlabas, yung panggala or whatever, kung saan kayo pumunta. Ayan, ito ang cute. Ayan. Ang ganda ng tela. See? Tangdang. Ayan. Ayan. Ito iba yung price kasi ano, ibang ano to eh, ibang level. <laughs> Ibang level. Ibang level. Ayan. So, pang small siya. Small to medium na ano, romper. <clears throat> Ayan. Charang! Ayan ah. Charang! So, ano, parisan mo lang ng white, ano, di ba? Ang ganda. Ang kulay na brown, parisan mo lang ng white na ano, blouse. Ano, mga fitted na blouse sa panloob. Ayan, may pangrampa ka na. <clears throat> Ayan. Sayang yung pula. Lugi na ako ng 100. Kala ko kikita ako, nalulugi pa. <laughs> Tahiin ko na lang ipadala sa Pinas. <clears throat> Pang summer, ano siya, pang summer na ano yung pula. Ito ang ganda. Type na type ko siya, pero hindi naman kasi ako nagaganito sa labas kasi may bulilit ako, hindi ako tsaka masikip sa akin to eh. Ayan, oh. So, brown. White is very, ano talaga, bagay sa brown na ano, white, ano, white tops, white blouse. 怎么了？从哪边来的？
那个
Sima! <laughs> Ito. Maganda, di ba? Sexy siya. Nakakaputi ang brown. So, parisin niyo lang ng white, ano, white tops, white blouse, white, ano, fitted blouse, ayan. Kasi pag t-shirt kasi medyo, na dito. Kaya hala. Pag t-shirt kasi medyo maluwag. Tapos ito pang mga ano, yung magaganda yung pang meeting. So, ayan na siya. Ganda niya, di ba? Ganda niya. Lahat bago to. And, so sa may mga gusto, ano bang size nito? Ayan, free size yung nakalagay, pero pang large siya. Pang large. Kasi iba si Kipling sa XL. XL ako, hindi kasya. So, pang large, pang large siya. So, yan. Dito na lang tayo kasi yung asawa ko nagngangalngal na kung hanggang kailan pa daw ako dito magdadaldal. So, ayun na. Alas 10 na ng gabi. At ako'y ano ba tawag nun? Thank you for watching sa lahat ng nakapanood at gusto mag-subscribe. Just click subscribe and tap the bell. Thank you po talaga sa lahat ng laging nanonood ng mga videos ko. Masaya na po ako kahit may 200 views per video na ina-upload ko. So, habang tumatagal, mas lalong dumadami yung views niya. Like, umaabot na ng 500, 800, 1,000, 1,000 plus. Nakakatuwa po. Thank you po talaga sa lahat. Thank you, thank you, thank you. Don't forget to subscribe. Bye-bye!